Guys, good morning guys. Dahil maganda na ngayon ang panahon guys. Wala na yung bagyong Ramil. Pakita ko nga pala sa inyo guys yung tanim natin na sitaw. Ito na sila ngayon guys oh. Dating buto ulit guys ngayon. Oh. Gagapang na siya guys. Ito na yung mga sitaw natin guys oh. Ang lalago na nila. Ayan guys oh, talbos. So, malapit na yan gumapang dito. Di ba guys, ang ganda oh. Green na green. Ang tataba nila guys. Oh. Lalagyan ko pa pala dito yan ng ano. Dapat, ayan, katulad nito guys oh. Eh, itong purpose niyan eh. Yan, diyan siya gagapang oh. Oh, di ba? Kusa na siyang umiikot diyan, iikot na yan. Oh, di ba guys, ang gaganda ng sitaw natin. Okay naman sila ah. Uy, ano to? Langgam ah. Kailangan titignan mo talaga to eh. Kasi pag hindi mo nabantayan ako, dalihin to ng mga peste. Di ba guys? Ito kailangan. Katulad nito guys. Kaya lagi mo dapat chinecheck kasi minsan di mo alam, tumba na. O, itatayo lang natin yan. Okay. Ayan. Lapit na siya gumapang. O, di ba? Yan o. Tulungan natin to. Dito ka gagapang ha. Yan. Dito ka din. Yan. Pag ganito, kailangan natin tulungan. Di ba? Ayos lang yan. Di ba guys? Tulad nito. Tulungan natin yung iba. Natumba yung iba guys. Kailangan natin tulungan. Di ba? Lalo pa. Dumi ng kamay ko pero ayun ang pagiging farmers. Madudumihan talaga yung kamay mo. Bawal sa maselan. Ito pa, ito pa. Pagka-isa. Yan, di ba? Ayun oh, tayo na siya. Na ito, ayun guys. Uy, mahaba na sila dito kagagapang. Kailangan pala malagyan ko na to ng gagapangan nila. Oh. Bali, yan ang trabaho natin ngayon.
Yan. Ayan guys. Lalagyan lang siya ng lupa para tayo siya. Yan. Madumi nga lang ang kamay natin pero okay lang yan. Ayan ang ating tanim na sitaw. Thanks for watching.